Ang ating mais ngayon guys ay nasa 47 days mula nung naitanim. So nasa reproductive stage na siya guys. So meaning mga ilang weeks na lang magbulak na siya at saka magbunga na siya. Nangangailangan na siya guys ng fertilizer na para pabunga. So ito po yung gagamitin natin guys, putas. So putas, isa siyang potassium, no? 0060 guys ang ano niya. 60% yung putas niya. At saka i-mix natin dito sa complete. 14-14 to guys, complete. At saka mayroon ng 14% ang ating itong complete. So haluan lang natin ng putas na 60%. So mataas na yung potassium niya para sa pampabunga. Ayan guys, ayan yung itsura ng putas guys, oh. So maraming magagamit na mataas ang potassium guys. Mayroon ding Winner. Maganda din yun, pero kaso medyo parang mahal. Ang gagawin natin ngayon guys ay i-drench pa rin natin, no? I-spray pa rin natin sa lupa yung abono. So itunaw sa tubig at saka i-spray. So ang gamit natin ay sprayer pa rin. So i-mix natin guys ang ating putas dito sa complete. Mix lang natin ng maayos guys para pantay yung ano, putas at saka complete. Ang ginawa ko guys, yung takalan ko ay ito lang guys, oh. Ito. Ganito lang karami, tapos yan sa isang 16 liters siguro nasa 2 kilo. 2 kilo siguro o mga 3. Tapos haluan pa rin natin ito guys. Ayan, yung humus. So hindi po tayo dito endorser guys, hindi po tayo binabayaran dito para i-promote tong produkto na to. So ito lang yung ginagamit natin guys kasi isa siyang soil conditioner and plant growth stimulant. So soil conditioner siya guys, at saka mayroon siyang humic acid, yan oh. May humic acid nga na 95% guys. So maganda kasi ito gamitin. At saka may organic siya na organic matter na 50%. So lalo na yung Yung lupa natin ay bugbog na sa synthetic. So ito yung magandang gamitin guys. Meron po tayong sobra ditong konti o mga isang kutsara. So sa isang knapsack sprayer guys, isang 16 liters na knapsack sprayer ay so isang kutsara lang guys. So para siyang ano guys, oh. Para siyang tawag dito, uling na dinurog, pulbos. Mag-abono tayo guys sa ating mais. 47 days na ang ating mais guys. At saka yung ulan ay madalang pa rin. So ito na siguro yung sinasabi na El Nino guys. Dito na tayo guys sa ating mais. So ayan yung mais natin guys. Hindi na madaanan dito sa gitna guys. Napakadaming ano na. So yan. Yan na po yung mais natin guys, oh. Hanggang dun sa baba. So dun sa baba tayo magsimula guys. Kasi dun sa baba oh, parang ano na, bulak nang lumalabas guys. Huli na tong pag ano natin guys, pero okay pa rin, makain pa rin niya to kasi hindi pa siya nagbunga. So hindi madaanan dito oh. Asukal na guys. Ayan, nabali na yung isa. Tayo makadaan dito guys. Napaka yabong. Napakayabong ng ating mais. Thank you Lord. Umulan ngayon guys, pero mahina lang. Parang ambon lang ata. Pero okay pa rin. Nakainom pa rin yung dahon ng ating tanim. Pero yung lupa talaga, kulang talaga yung ano, ulan. So manalangin lang tayo sa Panginoon na sana ay gabayan niya yung ating tanim na ano guys, magbunga to siya at may maharbis tayo.
So dito banda sa ibaba guys, mayroong nagmamadali guys. Pumutok na yung bulaklak. Lumabas na yung banay. Banay sa Bisaya tawag sa amin dito guys. Ito yung banay. So nagmamadali ito. So pailan-ilan pa lang. So yung pag-abono natin ngayon ay nahuli na talaga tayo kasi napaka-busy natin at mayroon tayong ginagawang electrical doon. So ngayon lang natin napuntahan itong ating mais. Ngayon lang tayo nakapagbigay ng panahon. So dapat talaga dito guys ay ano, concentrate at hands-on ka talaga dito sa iyong tanim para mabigay mo yung kung ano yung kailangan niya. So ganito lang guys. Ganito pa rin yung pamamaraan natin guys. Ini-spray natin dyan sa puno. So yan oh. Ganyan lang oh. Yan. So konti lang kasi matapang naman yung ano guys, yung abono na tinunaw natin. So yung mais natin guys, ganyan na siya kayabong guys. Oh, napaka ano na. So yan, kita nyo yung sa itaas. So ganyan lang guys, pamamaraan ko guys. Ganyan lang guys oh. Yan yan oh. Lakasan nyo lang yung ano. Yan, tapos kunting diin lang. So kunti lang kasi matapang yung timpla ng abono natin sa isang knapsack sprayer. So ganito lang guys yung pag-spray ko, pag-abono ko. So ginagawa natin ito guys kasi walang ulan. Wala na namang ulan guys. Pag granules pa rin yung ilagay natin, kumbaga side dressing, hindi talaga matunaw guys kasi walang ulan. So ang ginawa natin, tinunaw natin sa tubig, saka in-spray natin. So konti lang. Yan. Ano natin dito, mataas yung putas natin. So kumbaga ang putas natin dito ay nasa ano na, kasi 60% tapos may complete. 60 plus 40, nasa 74% yung putas natin dito. At saka yung phosphorus natin ay 14 pa rin. At saka may nitrogen na 14. Ayan. So ganun lang guys. So mag-abono muna ako kasi hanggang sa taas pa guys, hanggang doon pa oh. Abunuhan ko. Pagpatuloy ko yung pag-aabono guys ngayon kasi Nandito na tayo sa lampas kalahati na yung pag-abono natin. So umulan ngayon guys. Umulan, umulan kanina ng malakas. Napakalakas ng ulan kanina. So thank you Lord. Nadinig mo yung panalangin naming mga magsasaka na sana ay mabigyan ng ulan kasi uhaw na uhaw na yung tanim namin. Wala talagang imposible guys, kung manalangin lang tayo at manalig tayo sa Panginoon. Kasi yung tanim natin ay talagang uhaw na uhaw na. So thank you Lord. Lakas ng ulan kanina guys.
Ulan guys.
Basang-basa na yung lupa. So tamang-tama. Tamang-tama yung pag-abono natin. So dito na to sa lagpas kalahati na guys. Tapusin ko muna yung pag-abono ko. So dito banda talaga yung problema ko guys, oh. Yan, yellow dito banda. Saka doon sa itaas, okay naman yung sa itaas, oh. Kita nyo. So berdeng-berde yung dahon. So nabasa talaga ang lupa guys. Thank you talaga Lord. Thank you talaga sa ulan.